Punta kami sa lasang mga kadamay. Oh. Ayan. Ang sabi ng tour guide namin, bawal umakyat. Kailangan puros pababa. Mm, sabi ng tour. Ang laki ng puno mga kadamay. Ayan. Ayan yung grupo namin. Ano kaya to mga kadamay? Ibang klase ang daan mga kadamay sa tubig ito kapag umuulan. Dito kami pupunta mga kadamay. Waterfalls. Ayan.
Ayan guys, waterfall.
Naririnig nyo ba yung naririnig ko mga kaibigan? Mga igala? Tuko pala ang naririnig nyo.
Tuko! Eh, kamusta ang ating Jordan? Iniwan niya tayo. Go right and then down. One way.
Ay. Ay. Aba. Mm. Nandyan si ano.
Tinatakot ng tayo. Pero si como
Oh. Ay, oh. Mukhang mahabang lakarin itong mga waterfalls. Mm. Nandito si Mm, ganda oh.
Ay, nag-live na ako.
Ang ganda ng pagkagawa nila mga kadamay oh. Public pala to eh. Ang layo. Sige, picture.
Ano pag-picture apat?
Oh.
Ang picture tayo.
Tawagin mo yung tour guide. Pa-picture tayo.
Ang ganda na eh. Uy, take a picture. Ah. Take a picture you. Take a picture tayo dito.
Gawa ng nature mga kadamay oh.
Ang galing kita.
Oh.
Hindi, naiwan tayo ng ano. Ay, guys, tingnan mo. Baka maiwan tayo, guys.
Ang ganda. Ang ganda sa ano mga kadamay. Oh, tingnan mo oh, oh. Gawa ng kalikasan.
Good luck sa phone na mahuhulog. The Lonely Boy.
Hmm. Ang ganda oh.
Hindi na. Hindi kalawan nila, kalawan si Waling.
Bangin to mga kadamay oh. Ayan oh. Madulas mga kadamay. Maputik mga kadamay.
Have to go through.
Ang ganda mga kadamay oh. Malalim. Doon kami galing kanina sa taas mga kadamay.
Coming back here again, don't you worry. Okay, I think I think that's enough today.
Yeah. Grabe ka taas na.
Okay, dali na, love. Ayan na.
Maputik sobra.